Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Doctor Renato Bagani at ako'y natutuwa na makasama kayong muli sa Doctor Renato Bagani Official Channel. Ngayon, tatalakayin natin ang paksa kung paano makatulong ang sibuyas sa pagpapabuti ang kalusugan ng bato. Mga minamahal kong kaibigan, ang sakit sa bato ay isang malaking alalahanin para sa mga nasa edad at matatanda sa Pilipinas. Mahigit sepuluh milyong Pilipino ang may chronic kidney disease at humigit kumulang dalawampu't enam libo sa kanila ang sumasailalim sa dialysis o kidney transplant para mabuhay. Nakakabahala na marami ang nakakaalam lang na may sakit sila sa bato kapag malala na ito dahil ang kidney failure ay tahimik na umuunlad na may kaunting malinaw na sintomas sa simula. Ang resulta ay pagbaba ng kalidad ng buhay at banta sa buhay. Kaya paano natin epektibong maiwasan ang kidney failure sa bahay? Bukod sa painom ng sapat na tubig, pagkontrol sa presyon ng dugo at blood sugar, at regular na check-up, ang nutrition ay may mahalagang papel. Sa mga ito, ang sibuyas ay namumukod tangi bilang isang natural na gamot na pinatunayan ng pananaliksik na may kakayahang protektahan at pagbutihin ang paggana ng bato. Ngayon, tutulungan ko kayong matuto ng detalyado tungkol sa kahangahangang epektong sibuyas, ang tamang paraan ng paggamit nito, at mahahalagang paalala kapag ginagamit ito. Ang sibuyas, isang tahimik na tagapagtanggol ng bato. Alam niyo ba, mga kaibigan? Ang sibuyas ay hindi lamang isang pamilyar na sangkap sa ating pagkain kundi isa ring mahalagang repositoryo ng nutrisyon para sa kalusugan ng bato. Ang sibuyas ay naglalaman ng maraming vitamin C, B vitamins tulad ng folate at vitamin B six, at minerals tulad ng potassium at chromium. Ito ay mababa sa calories at lalo na mayaman sa antioxidants at anti-inflammatory compounds na tumutulong na protektahan ang mga selula ng bato mula sa pinsala. Sa mga ito, ang compound na quercetin ang nagniningning na bituin ng sibuyas. Ang quercetin ay kalaban ng pamamaga at fibrosis ng bato. Ang quercetin ay isang natural na flavonoid na siksik sa balat at panlabas na layer ng sibuyas, at ito ay itinuturing na gintong susi sa pagprotekta sa bato. Nalaman ng mga siyentista na ang quercetin ay may kakayahang alisin ang mga free radicals, ang mga salarin na pumipinsala sa mga selula, habang pinipigilan ang pamamaga at pinapabagal ang glomerular fibrosis. Ang glomerular fibrosis ang sanhi kung bakit bumababa ang kakayahan ng bato na mag-filter ng dugo na humahantong sa chronic kidney failure.
Salamat sa quercetin, ang sibuyas ay tumutulong na mapanatili ang microstructure ng bato na pinoprotektahan ang mga filter ng glomeruli mula sa maagang pinsala. Hindi lang iyan, ang quercetin ay sumusuporta rin sa pagbaba ng uric acid sa dugo. Ang quercetin ay pumipigil sa enzyme na xanthine oxidase, kaya binabawasan ang produksyon ng uric acid na siyang pangunahing sanhi ng gout at pangmatagalang pinsala sa bato. Nagpakita ang isang pag-aaral na ang pagdaragdag ng quercetin ay nagpabuti sa paggana ng bato sa mga daga na may mataas na uric acid na nagbibigay ng pag-asa para sa mga may gout o mataas na uric acid. Bilang karagdagan, ang quercetin ay nagre-regulate ng kaligtasan sa bato sa pamamagitan ng pagpigil sa mga pro-inflammatory cytokines tulad ng T N F-alpha, interleukin N S at T G F B one. Bilang resulta, ang proseso ng pinsala sa bato ay napigilan at ang panganib ng pagkasirang bato ay nabawasan. Lalo na, ang mga clinical na pag-aral sa mga pasyente ang type two diabetes na uminom ang one hundred fifty to one hundred sixty milligram quercetin bawat araw sa loob na ses na linggo ay nagpakita ang pagbaba ang systolic blood pressure ang three R R millimeter H G at malinaw na pagpapabuti sa blood sugar at H B A one C. Dahil ang mataas na presyon ng dugo at diabetes ay dalawang pangunahing sanhing kidney failure, ang regular na pagkain ng sibuyas na mayaman sa quercetin ay isang epektibong paraan upang maiwasan ang kidney failure mula sa ugat. Ang sulfur compounds ay mga anti-inflammatory warriors na nagpoprotekta sa bato. Napansin niyo ba na kapag naghihiwa kayo ng sibuyas, may malakas na amoy na nakakapanakit sa mata at nagpapaluha? Ang phenomenon na ito ay sanhing pabago-bagong sulfur compounds na nabubuo kapag ang enzyme na allinase sa sibuyas ay nasisira at inilabas. Ang mga compound na ito ay nagdudulot ng kirot sa mata at nagbibigay ng kakaibang amoy ngunit lubhang kapaki-pakinabang para sa kalusugan, lalo na para sa bato. Ang pananaliksik na inilathala sa Journal of Nutrition ay nagpakita na ang sulfur compound sa sibuyas ay may anti-inflammatory at antibacterial effects. Para sa bato, ang sulfur ay gumaganap ngang mahalagang papel sa pagpigil sa pagbuo ng fibrotic tissue, isang mahalagang sanhi ng chronic kidney disease. Dahil dito, ang sibuyas ay tumutulong na pabagalin ang proseso ng degeneration na pinoprotektahan ang bato mula sa masyadong mabilis na pagbaba ng paggana. Hindi lang iyon, ang sulfur compounds ay nagpapagana rin sa katawan upang makagawa ng endogenous glutathione, isang napakahalagang antioxidant na inihalintulad sa isang pananggang selula. Tinutulungan ng glutathione na protektahan ang mga selulang bato mula sa oxidative stress at toxins. Sa mga taong may kidney failure o chronic kidney disease, ang antas ng glutathione ay karaniwang bumababa, na ginagawang mas madaling masira ang bato. Ang regular na pagkain ng sibuyas ay maaaring magpataas ng natural na glutathione, kaya nagpapalakas ng proteksyon para sa bato. Ang prostaglandin at chromium sa sibuyas ay sumusuporta sa pagbaba ng presyon ng dugo at pagpapapanatag ng blood sugar. Bukod sa sulfur, ang sibuyas ay naglalaman din ng prostaglandin A one, isang espesyal na compound na may vasodilating effect. Binabawasan ang lagkit ng dugo at sa gayon ay sumusuporta sa natural na pagbabang presyon ng dugo. Ang mataas na presyon ng dugo ay isang karaniwang kondisyon sa mga matatanda at isa ring nangungunang sanhi ng kidney failure dahil sa mataas na presyon ng dugo na unti-unting sumisira sa mga maliliit na daluyan ng dugo sa bato. Ang regular na pagkain ng sibuyas ay maaring makatulong na makontrol ang presyon ng dugo, na binabawasan ang panganib ng pinsala sa mga daluyan ng dugo ng bato. Kasabay nito, ang sibuyas ay isa ring pinagmumulan ng chromium, isang mahalagang mineral na hindi gaanong kilala. Ginagampanan ng chromium ang isang papel sa metabolismo ng carbohydrates, fats, at proteins, at pinapataas din nito ang pagiging epektibo ng insulin na tumutulong na patatagin ang blood sugar. Para sa mga may pre-diabetes o type two diabetes, ang sibuyas ay isang katulong na pumipigil sa biglaang pagtaas ng blood sugar pagkatapos kumain. Ang mahusay na kontrol sa blood sugar ay nangangahulugan ng pagbaba ng panganib ng pinsala sa microvascular ng bato dahil sa matagal na mataas na blood sugar. Ang isang sibuyas bawat araw ay maaring magbigay ng sapat na chromium at antioxidants upang balansehin ang blood sugar at mabawasan ang pasanin sa bato. Higit pa rito, ang isang pag-aral na inilathala sa Indian Journal of Nephrology ay nagpakita na ang sibuyas ay maaaring maiwasan ang dysfunction ng bato na isang malinaw at maasahang ebidensiyang siyentipiko. Bukod pa rito, salamat sa kakayahan nitong Magdilate ng daluyang ng dugo at pagbutihin ang sirkulasyon. Ang sibuyas ay tumutulong na mapabuti ang daloy ng dugo sa bato na nagbibigay ng sapat na oxygen at nutrisyon para sa epektibong pag-filter ng bato. At kapag mas madali ang paghinga ng bato, ang mga sintomas tulad ng edema, madalas na pagising sa gabi, o pagkapagod ay malinaw na bumababa. Ang sibuyas ay nakakatulong na bawasan ang paggising sa gabi at nagbibigay ng masarap na tulog, tunay na benepisyo para sa mga matatanda. Ang isang problema na nararanasan ng maraming matatanda ay ang madalas na pagising sa gabi na nakakagambala sa pagtulog, na humahantong sa mababaw na pagtulog, at sa paglipas ng panahon ay nakakapinsala sa kalusugan ng puso, memorya, at mental na kalusugan. Kaya paano natin mababawasan ang pagising sa gabi at makatulog ng mas mahimbing? Ang sagot ay matatagpuan sa pamilyar na sibuyas. Tulad ng ipinaliwanag, pinoprotektahan ng sibuyas ang bato at pinapabuti ang paggana ng pag-filter nito. Kapag malusog ang bato, mas mahusay ang kakayahan nitong mag-concentrate ng ihi sa gabi, kaya binabawasan ang pagising sa gabi. Bukod pa rito, ang sibuyas ay kumikilos sa ugat ng sanhi. Sa mga diabetic, ang sibuyas ay tumutulong na patatagin ang blood sugar. Sa mga taong may mataas na presyon ng dugo o mild heart failure, ang sibuyas ay may diuretic effect sa araw na tumutulong na ilabas ang labis na tubig. Bilang resulta, hindi na kailangang bumangon ng madalas sa gabi. At lalo na, ang sibuyas ay may kakayahang sumuporta sa pagtulog. Ang flavonoid at saponin compounds sa sibuyas ay may banayad na sedative effect na tumutulong na kalmado ang nervous system. At mula pa noong sinaunang Roma, ang sibuyas ay naitala bilang isang remedyo para sa pagtulog. At ngayon, kinukumpirma rin ng modernong pananaliksik na ang sibuyas ay naglalaman ng prebiotics na nagpapalusog sa mga kapaki-pakinabang na bakterya sa bituka, kaya binabawasan ang stress at pinapabuti ang pagtulog. Sinasabi pa ng matatanda na maglagay ng hiwang sibuyas sa kwarto para mas madaling makatulog. Bukod pa rito, para sa mga matatandang lalaki na may benign prostatic hyperplasia, isang karaniwang sanhi ng pagising sa gabi, ang sibuyas ay mayroon ding hindi direktang benepisyo. Maraming pag-aral sa Europa ang nagpakita na ang pagkain ng maraming sibuyas at bawang ay nakakabawas ng thirty point five percent ang panganib ng benign prostatic hyperplasia.
Dahil dito, ang bilang ng mga paggising sa gabi ay malinaw na bumababa at ang pagtulog ay bumubuti ng malaki. Sa buod, ang sibuyas ay tumutulong sa masarap na pagtulog sa maraming mekanismo, binabawasan ang paggising sa gabi, at may banayad na sedative effect. Para sa mga matatanda, ang sibuyas ay tunay na kaibigan ng pagtulog. Epektibong paggamit ng sibuyas para protektahan ang bato. Matapos marinig ang mga benepisyong ito, sigurado akong iniisip niyo kung paano kainin ng tama ang sibuyas para sa bato. Sa susunod na bahagi, ipapakita ko ang ilang siyentipiko at epektibong paraan upang magamit ang sibuyas na binuo mula sa praktikal na karanasan at rekomendasyon ng mga eksperto sa nutrisyon. Tamang dami. Ayon sa mga doktor, ang isang malusog na matanda ay dapat kumain ng kalahating sibuyas bawat araw o humigit kumulang lima puluh koma sebilupulo gramo. Ang mga may chronic kidney disease o sumasailalim sa dialysis ay dapat kumonsulta sa kanilang doktor bago dagdagan ang dami ng sibuyas sa kanilang dieta. Kahit na mabuti ito, hindi dapat kumain ng masyadong marami ng sabay-sabay, lalo na para sa mga kailangang iwasan ang potassium o phosphorus. Ang kalahati hanggang isang maliit na sibuyas bawat araw ay itinuturing na ligtas at kapaki-pakinabang. Kainin ng hilaw o bahagyang luto upang mapreserba ang quercetin at antioxidants. Pinakamainam na kainin ang sibuyas ng hilaw o bahagyang luto tulad ng steaming o light sauteing. Ang manipis na hiwa na hilaw na sibuyas na hinaluan ng suka at langis ay isang napakabuting salad. Gayunpaman, ang mga may sakit sa tiyan o hirap sa pagtunaw ay dapat kumain ng bahagyang lutong sibuyas para mas madaling matunaw. Hindi dapat prituhin ng husto o lutuin ng masyadong matagal dahil mawawala ang maraming sustansya. Gamitin ang balat ng sibuyas. Kaunti ang nakakaalam na ang balat ng sibuyas ang naglalaman ng pinakamaraming quercetin. Siyempre, hindi ito kinakain ng direkta, ngunit maaari itong hugasan at ilagay sa sopas, nilaga, o sabaw. Pagkatapos lutuin, tanggalin ang balat. Ang pamamaraang ito ay tumutulong na lumabas ang mga sustansya sa likido nang hindi naapektuhan ang lasa. Ito ay isang tip na inirerekomenda ng maraming eksperto upang lubos na mapakinabangan ang mga benepisyo ng sibuyas. Ipare sa mga pagkaing mabuti para sa bato. Upang madagdagan ang pagiging epektibo para sa bato, Ipares ang sibuyas sa mga pagkaing mayaman sa sustansya. Halimbawa, ang sauteed sibuyas na may isda sa dagat tulad ng salmon o tuna o bangus. Ang omega three fats ay nakakatulong na labanan ang pamamaga, pinoprotektahan ang madaluyan ng dugo ng bato, at kapag ipinares sa sibuyas ay lumilikha ng isang ginintuang pares ng antioxidants. Bukod pa rito, ang sauteed sibuyas na may manok o inihaw na isda o pinakuluang karne ay angkop din. Recipe ang inihaw na sibuyas sa suka. Ito ay isang simple at madaling paraan upang ihanda. Kumuhang isang sibuyas, hiwain, at ilagay sa isang garapon. Magdagdag ng two hundred milliliter ng apple cider vinegar, isang kutsaritang rock sugar o pulot upang mabawasan ang pait. Takpan ng mahigpit at ibabad sa loob ng isa hanggang dalawang araw bago gamitin. Kumain ng ilang hiwa araw-araw na may kanin. Ang inihaw na sibuyas sa suka ay hindi lamang nakakagana kundi nakakatulong din sa paglilinis ng katawan, pagsuporta sa pagtunaw, pagpapamatag ng presyon ng dugo at blood sugar. At lalo na, ang suka ay pinatunayang nakakababang blood sugar pagkatapos kumain na may sibuyas, ay mas lalong nakikinabang ang madiabetic. Sa buod, ang sibuyas ay isang gintong pagkain para sa bato ngunit kailangang gamitin ng tama, sa tamang dami, at regular araw-araw upang lubos na maipakita ang mga epekto nito. Mahahalagang paalala kapag gumagamit ng sibuyas. Bagamat napakabuti ng sibuyas para sa kalusugan, lalo na para sa bato, upang magamit ito ng ligtas at epektibo, kailangan ninyong bigyang pansin ang ilang puntos, lalo na kung mayroon kayong kasabay na kondisyon. Huwag kumain ng sobrang daming hilaw na sibuyas ng sabay-sabay. Ang hilaw na sibuyas, kung kakanin ng marami, ay maaring maging sanhi ng pangangati ng tiyan, bloating, at pananakit ng mata at pagluha. Ang mga may ulcer sa tiyan ay hindi dapat kumain ng hilaw na sibuyas, ngunit dapat lumipat sa lutong sibuyas. Bukod pa rito, ang mga may problema sa mata ay hindi rin dapat kumain ng maraming hilaw na sibuyas dahil ang allicin sa sibuyas ay maaring makapagpapagana sa mga tear glands at maging sanhing discomfort. Ang mga pasyenteng may sakit sa bato ay dapat mag-ingat sa phosphorus. Ang sibuyas ay naglalaman ng humigit kumulang fifty milligram phosphorus sa bawat one gram. Para sa mga normal na tao, hindi ito alalahanin, ngunit para sa mga pasyente na advanced kidney failure, mahirap tanggalin ang lahat ng phosphorus na madaling humantong sa mataas na phosphorus sa dugo, na nagdaragdag ng pasanan sa bato. Sa makatuwid, ang mga pasyente ay dapat kumain lamang ng katamtamang dami. Mas mabuti ang lutong sibuyas dahil kapag niluto, ang ilang mineral ay natutunaw sa tubig na binabawasan ang phosphorus, at sa gayon ay mas ligtas para sa mahinang bato. Huwag sobrahan kapag uminom gamot para sa presyon ng dugo o diuretics. Ang sibuyas ay may banayad na epekto sa pagbaba ng presyon ng dugo at diuretic. Kung kakainin ng sobra habang umiinom ng gamot, maaring bumaba ng husto ang presyon ng dugo. Ang mga pasyente na may mataas na presyon ng dugo o chronic kidney failure ay dapat kumain lamang ng katamtamang dami, humigit kumulang kalahating sibuyas bawat araw. Iwasan ang pagpares sa mga pagkaing bawal sa sibuyas. May kasabihan na ang sibuyas at pulot ay hindi maganda. Kinumpirma ng pananaliksik na kapag pinagsama, maaari silang makabuo ng calcium oxalate, isang kristal na nagiging sanhi ng kidney stones. Sa makatuwid, huwag kumain ng sibuyas na may pulot o ihalo ito sa inumin. Katulad nito, ang sibuyas ay hindi dapat kainin kasamang toyo, gatas, o tofu dahil binabawasan nito ang pagsipsip ng sustansya at madaling maging sanhing bloating. Kung gusto, dapat itong kainin sa magkahiwalay na pagkain. Bukod pa rito, kapag nagdaragdag ng calcium, huwag itong kainin na may maraming sibuyas at toyo dahil makakasagabal ito sa pagsipsip ng calcium. Tamang pag-imbak ng sibuyas. Ang sibuyas ay dapat itago sa isang tuyo, malamig at maaliwalas na lugar, hindi sa refrigerator ng masyadong matagal. Kapag nahiwa na, kailangan itong balutin ng mahigpit at ilagay sa refrigerator. Iwasan ang paglalagay nito kasama ng mga sariwang pagkain na may amoy. Tandaan na huwag ilagay ang sibuyas malapit sa patatas dahil ang ethylene gas mula sa sibuyas ay magiging sanhi ng mabilis na pagtubo ng patatas at magiging lason. Sino ang hindi dapat kumain ng maraming sibuyas? Ang nga nasa huling yugto ng sakit sa bato, ang nga may malubhang ulcer sa tiyan, buntis na may skin allergy, o sinumang may allergy sa sibuyas ay dapat limitahan ang kanilang paggamit. At kung makakaranas kayo ng pagduduwal, pantal, o hirap sa paghinga pagkatapos kumain, itigil agad ang pagkain. Sa pangkalahatan, Ang sibuyas ay isang mahalagang pagkain para sa kalusugan ngunit kailangang gamitin ng tama sa tamang dami, lalo na para sa mga may kasabay na kondisyon. Mga minamahal kong kaibigan, sa pamamagitan ng mga pagsusuri na ito, nakita natin na ang maliit na sibuyas ay nagtataglay ng kahanga-hangang kapangyarihan sa pagprotekta sa bato. Salamat sa quercetin na antioxidant, anti-inflammatory sulfur compounds, at prostaglandin na nagpapababa ng presyon ng dugo at chromium na nagpapatatag ng blood sugar, ang sibuyas ay may komprehensibong epekto na nakakabawas sa panganib ng kidney failure, binabawasan ang paggising sa gabi, at sumusuporta sa masarap na pagtulog. Ang mahalagang punto na gusto kong bigyang diin ay ang sibuyas ay hindi gamot sa lahat ng sakit. Kailangan ninyong panatilihin ang isang malusog na pamumuhay, uminom ng sapat na tubig, at magpa-check up ng regular. Ang sibuyas ay isang natural, ligtas, at matipid na katulong upang mapalusog ang inyong bato. May kasabihan ang ating mga ninuno, mas mabuti ang pag-iwas kaysa paggamot, at ang pagdaragdag ng sibuyas sa pang-araw-araw na pagkain ay isang simple at epektibong paraan upang maiwasan ang sakit sa bato. Naniniwala ako na ang impormasyon ngayon ay magbibigay sa inyo ng higit na motibasyon upang magdagdag ng sibuyas sa inyong dieta. Magsimula ngayon sa mga salad, sauteed dish, o nilagang sopas na may sibuyas na parehong masarap at mabuti para sa bato. Maraming salamat sa inyong pakikinig. At kung nakita ninyong kapaki-pakinabang ang video na ito, mangyaring mag-like at mag-subscribe sa Doctor Renato Bagani Official Channel. Naway maging malusog kayo at makatulog ng masarap gabi-gabi.